Hindi na nagbalik ng montahe na rin, hindi nag-ayos.
Pare, ngayon lang pare ako nakapag-shoot ng ano ha. Pare sa ihe.
Yan, nandito kami ngayon sa tabing ilog.
Yan, nakita niya yung ihe.
Diretsuhan.
Sinalpa ko pare din eh.
Yan.
Ay, diretso sa butas. Oo, ay, ngayon lang ako nakapag ano, yung ibig.
Dito kami sa tabing ilog, oh.
Hangangasin ako basin.
Ang laki ng tubig. May naghahamong. Baka daw may gusto makipag-friendly game kay Parang Rendel, eh, no? Parang Rendel.
Kaya si pare na ano.
<laughs>
Lalaban ka na naman.
Yan, may bangka dito, taga Silonay.
Kaya ito yung iwanan ko, ano to, bukas na ako, matatapos na hindi.
Papapangalanan kay Mark. Pagkatapos pangalanan, parang Derek, pagkatapos magpangalanan, kahit alin dyan, lalabanan mo na.
Sting.
Titistingin.
Stingin na rin, yun na rin naman eh.
<laughs> Pag uwi doon, alin titistingin mo?
Eh, parang nanonood.
Kahit alin di yan.
<laughs>
Diyan muna.
Uy, nakita mo kayo.
Hoy, parang ano.
Pare, pwede hanap ko ng kaano dyan bago dalhin pa uwi.
Ay, kaya nga, pagdating naman daw doon, ay, kanino doon titistingin?
Ay, takot ako.
Ito yung ano,
<laughs> Kay parang nano doon titistingin.
yung number niya. Ito ang pangalan niya daw.
Matulin din tayo, ano, pare.
Matibay din ito.
Matulin din. Sakto lang naman ang laki. Yung makina, oh, 2 taon na, pero parang hugot kahon pa rin.
Ay marunong magpinta. Bang arik, tama ang pagpipinta, ginamit ay bukas. Ahoy. Para parang di ko.
Ah.
May number yun ba?
Hindi marunong pinta, hindi brutsa ginamit.
Huwag mo na tabi.
Kumulot, ano?
Huwag mo na kami. Baba na.
Para sa send ko sa'yo yung number.
Oo.
Ah, sa
Mas ako pa ba ko bukas sa
Oh, send mo na lang.
yung number.
Hindi kami pare bukas ang
Yan, sa gusto makapag-friendly game.
bukas pala nito.
Pwede pwede yan. Flashback, oh, nandun.
Bukas na bukas.
Wala, yung flashback, ano na, yung bumigat na.
Sama na ka papa.
Nangangalawang, pare, nangangalawang ng flashback, wala nang talunin. <laughs> Kaya yan, dyan na, yan, bagay ang flashback dyan, tama na yan sa taas.
Kapag ang passport.
At mapag-iwanan.
Pogi-pogi.
Mapag-iwanan.
Ano tayo passport ito? Ano tayo passport?
Ang bangka ni Lolo Tage. Yan, yung kay Kuyang bangka. Yun ang Tyron. Pare, sarap magtesting, ano?
Sarap.
Para ano ka talaga na magandang design ko.
Di may pangasa ang akin eh. Bagong walang pinta pa.
Oo, wala pa daw pinta.
Ano natin na para
Puti ako. Puro puti.
ito na.
Ito ko muna ako design din Excel.
Pare Derek,
Ang Excel lang.
yan, nag-uusap pa yung dalawa, magpapapangalanan.
Yung sa mga special karera ka. Yung sa karera din. Special lang test drive.
Kaya na ba?
Kaya sa
Kayo nang bahala mag-design. Hindi nyo na.
Kaya lagi mo nang design pa din para ka hindi naman sa 40.
Di bukas kung hapon ko babalikan na ako.
Okay. Baba pala sagad na rin.
<laughs> Parang di, kaning kang hari doon sa Silonay.
Kasi parang nano harap doon.
<laughs> Parang nano pa rin.
Naring kakana pare ako.
Pero ang daming gusto tumisting dyan. Hindi mo dinala yung binili niyo yung LC.
Alin?
Yung binili ni parang nanong LC. Nandun. Para naipakita natin.
Nando sa bahay na iyo.
Yan, tapos parang Rendel, may...
May dala-dala na naman ang pangkarera.
<laughs> Patingin pa rin ang pangalan kung saan mo nabili.
Oo.
Yaw, tatak flashback.
Yun, flashback. Kaso yun ang flashback, <laughs> nasa taas, nakakalawang na.
Ngayon?
<laughs> Wala nang talunin. Kaya hindi may baba.
Ano pare, tatawasan pa natin to?
Ha?
Patasan?
Yan o. Sa gustong bumili ng LC.
Ayun una ko na lang. Wait na tayo.
Yan si Pare Rendel, bumili ng LC. At mapapahapit. Ano nga parang tatakidan yan? Ha?
22 na Loncin.
22 na lang sin tatakidan. Kaso sa iyo yata pare testing.
Sa akin din.
<laughs>
Pag mabagal, ako din ang pupukpok.
Pag bakit ikaw din pumukpok.
Yan, eh, ako mga nap.
Kasi parang Rendel ang napitok niya no, mga LC na yan.
Ito na rin pala yung mo na ikon, Facebook mamaya, pag camera ko sa Facebook na rin. Pero magkano pa rin ako yung tao? Ano ba isang din
Anong i-design nyo dyan? Anong i-design?
Bahala na si kuya.
Ba
Yan, maano naman yan.
Alam na ni kuya yan.
Di ka talo dyan.
Makita yung mga pangalan sa...
Pare.
Pare, pinasa ko na sa'yo yung ano.
Ah.
Pare koy. Di ka talo dyan.
Ano? Dumayo pa ang taga Silonay para magpapangalan kay Mark. Pagkatapos pangalanan yan, papalaban.
Oo nga pala ba yun?
<laughs> Dili sa nag-champion. Siguradong talo mo na yan.
Oo nga pala, jump.
<laughs> Yan, yan, oh, yan yung champion, oh.
Yung email.
Yan na nag-champion.
Yan, mahilig sa karera may-ari niyan.
Hinahanap ko nga kanina sa laot, titestingin ko sana.
Yan.
Wala, nana.
<laughs>
Baga.
Hinahanap pala ni Pare Rendel ang... Ano pare, hinahanap pa sa lahat?
Mga light ang kulay para kita kita.
Emil, yung nag-champion.
Yung <laughs> champion. <laughs> Hinahanap pala ni Pare Rendel ang Emil.
Ano, pero na yung epoxidation.
Yun yung champion.
Kasi naman, hindi man ordinary yan.
Mahilig sa karera pare may-ari yan. Gusto palitan ulit ng makina.
Pero? Ah, yes,
Ang makina niyan, hindi nililinis. Busy si Konsyel sa barangay. Ano, abangan nyo ang bangka ni Pare Derek bukas pag binaba. Mapapabakbak yan.